So, lagyan natin mga W40 guys, mga butas-butas.
Kumang yan. Oh! Wait lang! Ina-open ko yung tablet pa. Oh! Hindi ko ma-open, pa-restart mo lang kay Tito.
Madali mo ito sa inyo, Bea.
Lagyan natin guys para lumambot. So bukas ko ito kakabit guys. Pakita ko na sa inyo kung paano magkabit, no.
Ayan. Kalinis natin guys. So hanggang dito lang muna tayo guys. Abangan nyo lang yung pagkakabit natin. So thank you sa inyo lahat. See you next vlog. Mga idol, may pagkakaiba siya, no? Ito kasi buo yung ito niya, yung kulay puti. Ito yung bagong bili natin na surplus, so buo pa. Ito yung luma, wala na, basag na oh. Ayan, kumpara natin dito. So nakita niyo no? Ito to, basag na, di ba? Wala na, halos wala na siyang ano eh, kalahati na. Kaya yung kalahati niyan, yun ang nabasag, kaya hindi na siya nagtutulak, naglalak. Hindi katulad dito, buo. Buo pa yung plastic niya. Di ba? Ito, layo na oh. Wala na talaga. Ito yan oh. Oh, kita niyo yan. Di ba ito? Wala na, hindi katulad nito oh. Buong buo. Yan yung bago natin. Yan. So ano, malutong na rin kaya ayaw na rin siguro. Pero pag may time, gawin ko to, subukan ko i-repair ito mga idol. Ayan, papakita sa inyo. Ayan, yan lang, pakita, ikumpara natin. At saka, dapat na ito kumpleto. Kung nakita nyo ito, may dalawang ano to, yung buo rin yan. Ito, kailangan meron siyang ganito. Mayroon pa sa loob yan, oh. Saka dito. Para may palaman sa loob yan. So ito kasi, yung luma, isa na lang. Isa na lang may palaman na ano. Ito na lang oh. Dito lang siya sa dulo. So dito wala nang laman yan. So, wala nang umusli. Dapat meron yan eh. Dapat ganito yan oh. Kita niyo ba yan? Yan. Yun, yun. Dapat meron laman. Yung kita nyo itong kulay itim sa loob guys. Sa loob yan. Kasi ito wala na oh. Wala na rin yan, wala na rin. Ito yung isa. Mayroon pa, buo pa yung dalawa. Importante daw ito, buo yung dalawa. Yan. Yung itim, saka dito, dito.
Ito mayroon to. Bali ang dalawa. Kasi ang paano dito yan sa kabila eh. Para yan dito. Ayan. So yan, thank you. Yan ang pagkaiba nila guys, eh, kinumpara natin. So parehas naman silang ano. So surplus na ito binili natin. Kasi pag brand new to, mahirap na hanapan din. So ayan, payo ko lang doon, diretso na kayo sa Bocaue guys. Para kasi doon marami talaga. Ayan, madali lang alamin yan. Ayan, thank you, thank you.